Kailangan po ay mahal nyo yung ginagawa nyo.
May art, bro?
Hindi nyo mahal ang inyong trabaho, hindi nyo po magagawa yung gusto nyo gawin.
Mm.
Ito bro. Ha?
At saka pag nagawa nyo po siya,
Lang ako para
Mm.
ay proud kayo sa sarili nyo.
Totoo, bro.
Dahil sa sobrang kalawang ng bakal na ito, ay nagawa ko po siyang magandang blade.
silip lang natin baka maluto yung bakal.
Ito po lahat ng gamit ko dito, personalize ko lang po talaga ito.
Mm.
Na pag may ginawa ako, eh, nandito lang po ako, eh, natutuwa po sila sa mga ginagawa ko, nagugustuhan nila.
Mm.
Sana maging mahaba pa ang aking buhay para marami akong magawang knife.
So guys, good morning. Uh, napabalik ako dito sa may Alaminos, Laguna. At <laughs> may naispatan tayo ditong uh, magandang itak. Sigurado po, ito ay magandang pangoleksyon na naman. Yung mga materyales nito ay gawa na naman sa mga pinili, hinanap, pinakiusapan, <laughs> maselang uh, pagpili ng materyales at syempre sa matyagang paggawa. Panahon ang inuukol para makabuo ng ganitong itak. Muli kasama natin guys si Kuya Jesua Macias at siya ang maker ng itak na ito. Kuya, nakuha mo yung atensyon ko dun sa handle eh.
Anunas po siya kung tawagin dito sa Laguna. Uh, ito lang po talaga ang gusto kong grip ng personalized kong knife pag ako'y gumawa. Ito po ay nilinis ko dahil po sa kahilingan ng umorder na si Sir Primo Blanco ng Cavite City. At request po niya na kahoy lang ang gamitin kong grip sa kanyang knife. At ito po ang bakal niya. Ito po. Ito po ay Willys Leaf Spring World War Two. Ganito po siya ka rusty nung ginawa ko po siya. Na ito din po ang kanyang patina na trademark na matanda na po talaga ang bakal niya. Kita naman po sa texture ng bakal na talagang vintage po. Pag po ito'y napinis ko nang may kaluba na, mahirap po kasing gawin. Pag sobrang talas ng blade, delikado po. Eh, ayaw ko po nang maduduguan siya. Kailangan po eh, pag pinatalas ko siya ng matalas na matalas, eh, tapos na po. Ako nung aking ganun, no? Dalawa. Pinatuition lang ng dalawang anak ko noon.
Oo. Paano mo nasimulan yung ganitong collection, sir?
Wala akong, aba ay simula po ako'y binatay ako yung nag-iipon na.
Simula binata ka pa nito?
Oo, mahilig na talaga ako.
Grabe, no? Ah, saan ka nagsimula?
Pero mas, ah, sadyang ang ano ko, tools at saka bisikleta bago bun, bundok.
Tools tsaka bike ka. Tapos nung nag, nagbundok ka, nahilig ka na.
Ay, hindi, nagbundok ako, madami ako, madami na akong itak at saka palakol. Kagagawa ko lang kanina din, kanina ko din lang po pininis siya.
Na mga Tuesday po, Wednesday, Tuesday, Wednesday, ipaship ko na po sa Cavite. Uh, ito po ang handle niya.
Ingat kami dahil medyo matalas na to.
Itong isa, mga seven inches po sa ibabaw. Ito ay stainless na three oh four, eight bados po ito. Ginawa ko din po ito na mano-mano.
Mm-mm.
Fine po niya, ang kapal niya ay five millimeters po. Pwede po itong gamitin nila sa pang-utility po. Po ay true tested, depende na po sa paggamit nyo.
Mm-mm.
Basta po lahat ng magagaling dito sa aking knife, eh, daily use, collection, na depende na po sa inyong gustong paggamit.
Daily use and collection. Mm-mm.
Kung ayaw po nyo ng madumihan, eh di display only.
Mm-mm. <chuckles>
Ginamit nyo ito, lilinisin nyo po siya.
Oo.
Pwede po nyo siyang lagyan ng langis.
Langis.
Opo, yung singer, o kung anong pang langis po.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos punasan lang po bago itago. At kung gusto po ninyong ganito uli kakintab, ipasip nyo po sa akin. Lilinisin ko po uli siya ng ganto kalinis.
Oh, nice.
Ito po ay yung okapi. Ari po ay dala ng aking kaibigan na nagpagawa dito.
Okapi? Mm.
Ah, sir, salamat po sa tiwala nyo. Ah, ay sa kaibigan ko rin po, padala niya from Canada.
Mm-hmm. Mm.
Ito po sir, eh, ano lang, kainaman lang po ang bigat niya.
<chuckles> Mm nga.
Hindi po mabigat, hindi magaan.
Ma-
Po babae ang humawak nito, kayang-kaya po nilang gamitin.
Yes. Yes.
Baka po four hundred to five hundred grams ito. Ito po yung gawin natin scabbard niya.
Mm, langka, no?
Opo, langka. Talagang sobra sa hundred years old na puno ng langka na aking pinatistis.
Yun, oh. Mm.
Mahirap din siyang gawin pag kinatam.
Mm.
Mabilis pumurol ang ating jack plane.
Mm.
Pero pagka nagawa naman po siya, eh, hindi nyo na kailangan siyang barnisan, makintab na po siya ng kanya.
Mm.
eleven and three fourth.
Wow! eleven and three fourth lang po. Nakakainggit yung nagawan mo niyan, ah.
Ari po ay talagang daily use ang design po nito.
<laughs>
Pero yung sungay din po ng usa at saka okapi, pwede din po yung daily use. Hindi takaw tingin at gawa ng kahoy lang ang grip niya.
Ano eh. Oo, lalo na pag
Dalawang piraso ang gagawin ko.
Okay.
Isa pa lang po ang nagawa ko. Magiging sample po ito sa Cavite City nung may-ari po na si Sir Primo Blanco.
Wow! Yun, no?
Kapo pinag-usapan itong itak na ito, yung materialis niya eh quality at saka yung kanyang patina, eh panahon po ang umuka nito.
Yun. Mm.
Hindi po ito inuka ng tao lang.
Yun. Yes.
Dahil hindi po kayang gawin ng tao tong kanyang mga patina na ito.
Mahirap hanapin bro eh. Molye na, molye na, anong tawag yan bro?
Oh, Willis.
Willys na, walang kanal siya, no?
Willis po. Wala po, Dibasyada po siya.
Dibasyada, yan yung guys. Oh.
Willys Dibasyada.
Dibasyada guys. So, ngayon kung may mahanap kayo, pwede nyo rin naman.
Pwede pong papanday dito, mag-aantay lang po kayo.
Magpagawa rin kayo ng, yun. Hmm.
Ito yung nasangla ko ito sa kaibigan ko, eh, Princess Vice.
Hmm. Wow.
Rare.
Rare yan, no sir, no?
Rare.
Ayan, muli guys ha, yung mga itak natin dito ay hand, um, made to order po. Dito po, kung gusto ninyo na meron kayong espesyal na bro, no?
Opo, na knife.
Espesyal na, na knife ay
Gustong ipagawa. Basta po, sir, ang ating knife, ito po, wala tayong original.
yes.
Lahat po ito ay puro copy lang natin. Gaya-gaya lang po tayo.
Yes. Yes.
Yung sasabihin po nating aray original kong gawa, eh, ito po, gawa ko, original.
Mm.
Pero yung pong design niya, eh, kopya lang po talaga natin yan.
Kung meron kayong tanong, eh, pwede kayong mag-message sa kanya o kaya uh, ilagay ninyo sa comment section kung ano yung uh, kung ano yung uh, mga katanungan ninyo. Mauubos yung panahon natin <laughs> bago tayo makahanap ng mga ganito katulad na materyales. Yan, dito yan kay Bro Jesua Masias ng Alaminos, Laguna.
Sa mga lahat ng panday, sikapin po natin na maayos ang ating magawang mga blade para po maraming matuwa sa atin. Hindi po natin kailangang magmadali. Ang kailangan po natin ay mahabang pasensya para po matapos natin ang ating project. At po sir, from California, Estelito Guevara, Will Adag ng New Jersey, Primo Aquino Blanco, Sir Elton Sueco, Unico Iho ng Abu Dhabi, U A E, Sir Carlos ng Korea, sir. Salamat po at four pieces ang in-order nyo. At si Sir Albert, ganun din po, four pieces. At si Ronald Hamora ng Campo Crame, sir. Mabuhay po kayo. Si Sir Jonathan ng Jacksonville, Florida. Sir, pa three times nyo na pong order, eh, salamat po. Sir Arnel ng U S Ranger. Ah, naka-order po siya sa akin ng bali six pieces na knife. Sa Ranger, Britannia ng U S. At doon po sa isa kong kaibigan na kilala mo na kung sino ka, salamat sa iyo. Neil Palacio, salamat po sa tiwala niyo sa akin. Ako po yung natutuwa at marami din pong natutuwa sa aking gawang mga blade. At sisikapin ko pong mas maganda pa ang magagawa kong knife sa mga susunod. At hindi po ako magsasawang pumukpok Para makagawa ng magandang itak at pwedeng ipagmalaki ng mga Pilipino.